Yan ay mga lupa para dito sa ano, mga tanim.
Nakaayos na yun eh, kaso lang, ibabaon na lang natin.
Dami na rin pala rito ano. Inayusan na nila rito. Oh. Ganda. May mga tables na rin and chairs. Tapos ito yung stage. And yung background, itong Binondo Intramuros Bridge. Eto na po, ano, abalang-abala sila dyan para sa inauguration bukas, sa pagdating po ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakita na rin po natin ano, ay naglagay dito ng mahabang cloth na merong kulay na ano, no, parang katulad dun sa ating flag. May blue, may white and red. Tapos andyan na rin yung mga bangko, ano. May mga bangko na rin dyan. Tapos yung mga halaman ay naihanda na rin po nila dyan. Tapos dito sa may ramp, ano, tinakpan muna nila yung ang kulay puting tela itong side nitong esplanade. Ayan, good morning mga kababayan. Update po tayo muli dito sa Phase 2 Esplanade Project. At ito na po, abalang-abala ang mga workers ngayon dyan dahil sa nalalapit na inauguration nitong Phase 2. Kaya nagpansin natin may mga pantakip sila dyan, ano, na ginagawa ngayon. Especially dito rin malapit sa Binondo Intramuros Bridge. At kinabit na rin itong ano, parang mahabang ano na to, no, ribbon na ito. Dito po sa tulay ng ano, Binondo Intramuros Bridge. Tapos sa ibaba niyan ay abalang-abala rin yung preparation na ginagawa dyan para sa ano, program. Kung di ako nagkakamali, bukas na yata yan. May stage dyan sa ilalim ng tulay. Nandiyan na, nadaanan natin yan kahapon at hanggang ngayon ay nagpe-prepare po sila.
Sa ngayon itong Ilog Pasig, napakaraming ano, mga water hyacinth at water lilies. Dito naman sa likod natin, abalang-abala rin po yung mga taga MMDA para sa paglilinis ano ng ilog, at may mga ano po, trash skimmer dyan. Sa gabi din po no mga kababayan ay binubuksan na rin itong mga ilaw hanggang dito po sa ano no, sa may phase 2. Itong mga lamppost po na nakakabit dyan ay pinapailaw na po nila sa gabi. Eto na po ano, abalang-abala sila dyan para sa inauguration bukas sa pagdating po ni Pangulong Bongbong Marcos. Nakita na rin po natin ano ay naglagay dito ng mahabang cloth na merong kulay na ano no, parang katulad dun sa ating flag. May blue, may white and red. Tapos andyan na rin yung mga bangko ano. May mga bangko na rin dyan. Tapos yung mga halaman ay naihanda na rin po nila dyan. Tapos dito sa may ramp ano, tinakpan muna nila yung ang kulay puting tela itong side nitong esplanade. Ang haba na nito mga kababayan, no? Lahat ng may bakal dyan na nakatayo ay meron po yung ano, tindahan. Kaya lang dahil sa ano po no, napaka busy na nila at hindi na rin naihabol ano na mailagay, maikabit yung mga tindahan pa dyan dahil nga po sa ano, tutok na rin yung araw, katulad ng bukas nga po ay inauguration na. Ay, baba tayo dito sa tulay na to para makita natin yung preparation na ginagawa dito para sa stage. Actually meron din dito ano, mga spotlight yata ito no. Yan, tapos sa ibaba, ayan, tingnan natin dyan yung kanilang ginagawa dyan.
Yan, pag natapos itong Phase 2 Esplanade, napakaganda na nito at mahaba-haba na rin talaga yung ating papasyalan dito dahil yung Phase 1 nga lang ay napupuno rin kasi yun, ano. Pero ito, dinagdag na rin dito yung Phase 2. Yan, panigurado marami po mag-i-enjoy dito, lalo pat napakalapit lamang nito sa Intramuros kung saan marami po mga turista ang namamasyal dito. Nakasindi po ngayon yung mga lamppost, ano, yung ilaw dyan sa lamppost. Ang ganda nito, oh. Parang sa Kastila, ano, <laughs> ang design. Ayun, oh. Ayan, tinatakpan muna nila ng puting tela, no, yung mga hindi natapos na mga tindahan. Tapos itong mga side dito, ay may mga takip din ito. Ito na sila, oh, kinikinis na nila yung mga walling. Oh, ang dami na rin mga halaman dito. May mga halaman, oh. May mga halaman, oh. Ganda ng entrada, oh.
Ano na rin itong mga halaman dito. Ang ganda ng mga halaman, no? Ayan, oh. Oh, may control sila dito sa ilalim. Ayan. Haba nito hanggang doon, no? Tayo dito sa kabila. Ah, bukas yung mga ilaw pala, no? Ayun, oh, nakabukas. Ganda nito sa gabi. Ganda ng mga halaman, no? Yan, dito naman tayo sa may Jones Bridge. Ganda na ng hagdan, no? Yan, ito naman yung view natin dito mula rito sa Jones Bridge. Ayan, may mga electrician po dyan na inaayos po itong ano, mga pailaw dito sa lamppost. Oh, binuksan na rin pala ilaw dun sa pinakatindahan, ano. Mas kita nyo naman yung ano, yung hagdan, ang ganda rin, no? Mas viewing deck, ano, dyan sa itaas.
Oo, dito. Naka-ayos na yun eh, kaso lang, ibabaon na lang natin.
Ito yung mga tambay dito. Oh. Tinitingnan nila at wala na sila matatambayan dahil mapupuno na rin ito ng mga security. Ito yung mga tumatambay dito eh. Tumitira dyan sa ilalim ng tulay. Pinaalis yata sila rin sa kabilang side, ano? Ayan, eto na po yung preparation na ginagawa nila para bukas, ano? Ay, nagpipintura na dyan. And may mga halaman na rin dito, may mga spotlight. Ay, may mga bangko dyan. Ayan, bukas kasi andito si BBM. Ayan, no? May program bukas. Dami na rin pala rito ano. Inayusan na nila rito. Oh. Ganda. May mga tables na rin and chairs. Tapos ito yung stage. And yung background, itong Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Ayan, lakad tayo. Panigurado, dami tao dito bukas. Ito. Mga production team ito.